Hi, Kuya Lini. Hello, ganda. Hello din, Kuya Lini. Salamat po, Kuya. Bongski. Hello, Bongski. Ayan, pahingi agad ng bonggang ano, puso. Felix Razon. Hello, Felix Razon. Good evening. Good afternoon pa pala. Sana kasi ako sa good evening kasi madalas good evening yung ano ko live. <laughs> Salamat guys. Tap tap guys. Pahingi naman ang puso nyo guys. Adore Carrasco. May snack kita ganda. Oh, bulatik talaga to si ano? Si Kuya Lenny. Bula. Salamat sa palay. Elsarin. Salamat sa palike. Pahingi naman ang bunga na puso, guys. Bungang-bungang puso.